Mga idol, magkikilaw muna tayo ngayon ng tamban mga idol. Shout out pala kay Andrew De Vera, Ging Dicer. Sisimulan na pala natin pagtanggal ng buto yung tamban natin tsaka pagkaliskis mga idol. Linisan ko na pala yan, tinanggal ko lang yung buto. Sunod naman natin ay hihiwain na natin mga idol. Yan lang paghiwa, tama lang. Yung hindi ka naman masyadong mabilaukan. Malasa din naman kasi yung tamba natin. Maghiwa na pala tayo ng luya. Naghiwa din pala tayo dyan ng dalawang sibuyas mga idol. Ganyan lang naman ito. Tsaka yung kalamansi. Hiwa na rin tayo ng pipino. Kasi ang kinilaw pag may pipino, sobrang sarap ang kinilaw pag may pipino. Susunod naman nating hiwain yung radish. Yung radish na pampalasa at pampasarap sa kinilaw. At ito na nga yung mga ano natin, nahiwa natin na mga lamas, pipino at kalamansi at sili. Hindi kasi masarap ang kinilaw pag walang sili mga idol. At ito na nga yung mahiwagang palita. <laughs> Yan ang mahiwagang palita. At syempre, titikman na natin. Yummy! Salamat sa panonood. Like and share, comment.